Magandang gabi, mga kababayan! Narito ang pinakahuling ulat ukol sa lagay ng panahon ngayong gabi ng Sunday, May eighteen, twenty twenty-five. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, ang Intertropical Convergence Zone, I T C Z, ay patuloy na nakaapekto sa Mindanao. Ang I T C Z ay ang salubungan ng mga hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere. Samantala, ang easterlies o ang mainit na hanging nagmumula sa Pacific Ocean ay patuloy na nakaapekto sa nalalabing bahagi ng bansa. Para sa Mindanao, Eastern Visayas at Palawan, inaasahan ang maulap na kalangitan at mga scattered rains and thunderstorms dulot pa rin ng I T C Z. Sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa, patuloy ang mainit at maalinsangang panahon mula umaga hanggang tanghali. Ngunit pagdating ng hapon, tumataas ang posibilidad ng mga localized thunderstorms. Sa kasalukuyan, wala pong namomonitor na low-pressure area o bagyo sa loob o malapit sa Philippine Area of Responsibility. Para sa panahon bukas, Monday, May nineteen, twenty twenty-five. Magpapatuloy ang epekto ng I T C Z sa Palawan at Mindanao, pati na rin sa silangang bahagi ng Visayas. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan ng generally fair weather, ngunit posible pa rin ang mga thunderstorms, lalo na tuwing hapon at gabi. Ang temperatura bukas sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa Tuguegarao at Laoag ay posibleng umabot din ang init mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius, habang sa Baguio City ay mas malamig na klima ang mararanasan na may temperaturang mula eighteen hanggang twenty-six degrees Celsius. Sa Tagaytay ay inaasahan ang mas malamig at preskong simoy na may temperaturang mula twenty-four hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Legazpi ay makakaranas ng katamtamang init mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay bahagyang maalinsangan na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, at sa Kalayaan Islands ay posibleng umabot mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius ang temperatura. Sa Visayas at Mindanao, patuloy na makaaapekto ang I T C Z, partikular sa Mindanao at Eastern Visayas. Sa iba pang bahagi ng Visayas, asahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may posibilidad ng localized thunderstorms. Mas mataas ang tsansa ng thunderstorm sa Visayas dahil sa kalapitan ng I T C Z. Ang temperatura bukas sa piling lungsod. Ang temperature sa Cebu at Tacloban, inaasahan ang katamtamang init ng panahon na may temperaturang mula twenty-six hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Iloilo ay posibleng umabot mula twenty-seven hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Cagayan de Oro ay makakaranas ng bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Davao ay inaasahang mas banayad ang init na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius, At sa Zamboanga ay posibleng umabot mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius ang temperatura. Sa lagay ng ating karagatan, wala pong nakataas na gale warning sa alinmang baybayin ng ating bansa. At sa three-day weather outlook para sa mga pangunahing syudad, sa Metro Manila, Baguio City, Legazpi City, at malaking bahagi ng Luzon, magpapatuloy ang fair weather conditions na may posibilidad ng mga localized thunderstorms. Sa Palawan, mula Tuesday hanggang Thursday, posible pa rin ang mga pag-ulan. Ang forecast na temperature sa Metro Manila, inaasahan ang bahagyang maiinit na panahon na may temperaturang mula twenty-four hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa Baguio City ay mas malamig na klima ang mararanasan na nasa pagitan ng seventeen hanggang twenty-six degrees Celsius, habang sa Legazpi ay posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius ang temperatura. Sa Visayas, sa Tacloban at Eastern Visayas, mula Tuesday hanggang Wednesday, may mataas na tsansa ng pag-ulan. Inaasahang gaganda ang panahon pagsapit ng Thursday. Sa Metro Cebu, Iloilo City at iba pang bahagi ng Visayas, inaasahan ang fair weather na may posibilidad ng mga localized thunderstorms. Ang temperatura sa Metro Cebu, inaasahan ang bahagyang maalinsangang panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Iloilo City ay posibleng umabot mula twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Tacloban City ay makakaranas ng katamtamang init na may temperaturang mula twenty-seven hanggang thirty-one degrees Celsius. Para sa Mindanao, sa Zamboanga City, patuloy ang posibilidad ng mga pag-ulan, lalo na sa Western at Southern Mindanao. Sa Metro Davao, Cagayan de Oro, at ibang bahagi ng Mindanao, posibleng maging maulan hanggang Tuesday, pero inaasahang bubuti ang panahon pagdating ng Thursday. Ang temperatura sa Metro Davao, inaasahan ang banayad na init ng panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay bahagyang mas mainit na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Zamboanga City ay posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-one degrees Celsius ang temperatura. At iyan ang ating weather report. Maraming salamat sa panonood, mga kababayan. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming ulat panahon.